Okay, good morning. No, antes kita magpuli, mahapin kita dyan sa simbahan sang katedral diri sa Jaro, no? Sulod anay sa simbahan, no? Mangamuyo ta di, no? <clears throat> Halin kita gali sa trabaho kag mapuli na kita, so naghapin na lang ako di sa may simbahan sang Jaro Cathedral. So, masulod na sa simbahan, mga lods, ah. Ma-pray ta di sa sulod.
A few moments later.
So, masaka ta di sa ibabaw, mga lods, ah. Yan. So, kung diri ka sa ibabaw, makita mo gid ang view sang ano, no? Sang Jaro Plaza. So, manaog ta, mga lods, no? Tapos naman kita ka prayer. So, manaog kita. So, ang panahon subong medyo gaguom-guom, pero ara man si Haring Araw, no? So, ano lang, halong-halong lang, hindi mabasa sang ulan, no? Kay daw uso gid subong ang truck, ang ano ni panawag, ang trangkaso, no? Bisan ako gani, nagaburubatyag man, no? Pero naimnan ta lang kabulong. Okay. So, mamat-amat ang mga lods, ah. Kay daw medyo layo pa yang napulian ta, no? So, maghalong na lang kamo da tanan. Kag God bless sa inyo gid, no? Bye-bye, mga idol.